Pira. Tira na yun.
So guys, maglalagay tayo nga ng solar light para meron tayong ilaw. Binili ko to sa Hapon. <laughs> Sa Japanese.
Ani.
<clears throat> Anong ano nito? Ito yun eh. Yun, tapos, um, eto, saan to? Oo, sa panel to.
Ito.
Ito yung sa panel. O, gani.
Wala, nakatayo na, nakaganyan na.
Yan. Tapos ito lahat yung ano niya, oh. Ilagay na muna natin yung panel, Jonel. Oh, okay na yan.
Ano na ibutang? Nel.
Taas.
Taas.
Ah, stand pang konkreto, di pwede expansion bolt to. Di, ito to yung kwan. Itong
Yung dala ko. Yung mga dala-dala ko, <laughs> Jonel, my gosh. Teka lang, may titignan ako.
Ano yung pinakasali yan? Ano nandun?
Yan, tingnan mo anong laman yan. Hindi kasi para sa ano yan eh. Dito, oh.
Yan o. Dito, dito.
O yan. O, buuin nyo na muna. Huwag ka mata. Ah, may kukunin ako sa motor tingin.
Hindi pa ito isang ano, isang nakabalot sa silupin eh. Ano to, mga Screw bolt? Screw.
Ano, diya man to sa padung no.
Ang liki ang kahoy. Ah.
Here's the other one. Pero
Ay, sa motor doon eh. Kasi yung mga dala ko screw, Jonel.
Nandun. Tama naman to.
Oo. Bukang.
Sa akin hindi plastic eh. Mabasa sa tubig yun. Ah, sa ulan yun. Yung ganito.
Pwede yung mabasa yan sa ulan. Pag plastic din.
Pero sa akin, ano yun? Iba. Mabigat.
Ba't mo nilalabas?
Sa loob lang.
Sa loob lang ng bahay.
Hindi, nasa loob ulang nilalagay. Pag walang kurente, malat.
Ah, mau ba? Okay, let's go.
Dara ito to, dara to ba mo sabi mo itong ito.
Nahulog na yung adapter. Ay.
So, yan na ating solar. Sa taas mo ilalagay yung panel or ano. Kadyan na. Akit pa ng bubong.
Hindi, si Johnny lang akyat sa bubong.
Okay. Yun sa takaron. <laughs>
Eh, tira.
O yan, laglag. O yan lang. O ganyan. Tas,
Atras pa, atras. Ay, katulo ka Parlina. Na. Oh, katulo ka Parlina. Pat. Oh, sige. Balibod na to sila aling parang diyan.
pero mailipat yan sa sunod, no?
Oh, ilipat na.
Pag nauman. Iniisip ko yan, Foreman, dito eh. Sa pathway.
Yung isa.
Yung solar na yan.
Isa dito, isa.
Oo. Yung solar na yan dito sa pathway. Kasi ibang design dito na lang sa poste, oh. Nakaganon siya. Oo, tama. Eh, ba't umakyat pa si Jonel? Diyan na lang dapat yung ano. Kahit dito lang, oh.
Ay, yung solar nga dapat sa taas, di pwede yun.
Bagay. <laughs>
Secret.
So, ayan na guys. O, diba? Ayan na. Mau ba, Jonel? <laughs> Ayan na po ang Spider-Man natin.
Ito ka to, pwede ka to mga bukid. Sino na diyan?
Kaso ang ilaw niyan dito.
Pababa talaga.
Pababa dapat. Pababa dapat yung ilaw niya.
Liya sa akan, liya sa akan, sa imong ulo.
Ayan na po, si Spider-Man Jonel. <coughs> Mamaya babalikan ko siya, Foreman, daanan ko siya, no? Pag medyo ngit-ngit na. O, kasi mag-withdraw pa ako eh. Ayan, nagcha-charge na siya.
Ilaw?
O, nagcha-charge na yan.
Ah.
Tapos paggabi,
Diretso ba yan?
oo, pero nasa akin ang remote eh. So, dadaan ako dito. Okay, be careful. Ayan, nagcha-charge na siya, guys. Oh. Nabili ko po yung sa Hapon. <laughs> Isang piraso. Pero four L E D siya. So, there you go. There's our solar. Thank you, Janelle and Foreman.